Sa mga adik sa Mobile Legend dyan, hanggat sa hindi lumuluwa ang mata, tuloy ang laro. Hanggat sa hindi namamaga ang mata, ML lang ng ML. Ang kailangan mo kasi dyan, pagpuyatan mo para tumaas ang rank mo. Di ba? Laruan mo ng Mobile Legend mga 1 week, walang tulog-tulog, panigurado mythic ka na rin. Tapos anemic ka na rin. Yung dugo mo, kalimitan puti na. Pati yung mata mo magiging puti na rin yan. Pagkagising sa umaga, ML agad. Pagkasapit ng tanghali, ML. Pagka-break time mo sa trabaho, ML. Pagka-uwi mo ng bahay bago ka matulog, huwag ka na matulog, mag-ML ka na lang hanggang madaling araw. Ha? Para puyat na puyat ka. Para maga na maga yung mata mo talaga. At least, hindi man tumaas yung rank mo, tumaas naman yung ano mo, yung eye bag mo. Dapat kasi niyan, nakapokus ka lang sa Mobile Legend. Kahit na may trabaho ka, mag-Mobile Legend ka. Para tanggalin ka na sa trabaho mo. Ha? Yung iba nga eh, kapag naglaro ng Mobile Legend, talagang may kasamang puso eh. Kahit na inaaway na ng asawa, tuloy pa rin ang laro. Anong asawa-asawa? Mobile Legend to, asawa ka lang. Oh, marami akong kilalang ganyan. Mobile lang ng mobile hanggang madaling araw. Tuloy-tuloy ang laro. Bahala na magluwa ang mata, ang importante naka-mythic na. Ang problema lang, 2 taon na nagmo-Mobile Legend, yung rank niya Grandmaster pa rin. Para tumaas ang rank mo dyan, makapag-mythic ka agad, porsigido ka dapat. Kahit na may inuutos sa'yo, huwag mo sundin, mag-Mobile Legend ka na lang. Mag-Mobile Legend kahit na pinapasaing ka, wag. Hugas ka ng plato, wag, mag-Mobile Legend ka na lang. Tapos magkain ka yan. Kain ka na lang, tapos huwag ka na maghugas ng plato. Yung kaibigan ko nga eh, talagang pinagpursigihan niya. Nakaabot siya ng mythic na siya, mythic na siya ngayon, pero yung tsura niya hindi na may tsurahan talaga. Mitik-tik na rin yung tsura niya. At least deserve niya yun. Ikaw ba naman maglaro ng walang tulog-tulog, umaga hanggang gabi, hanggang umaga ulit. At least, kita yung resulta, di ba? Nakapag-mythic na siya. Tignan nyo naman yung tsura. Malalim na yung mata, luluwa na, namumula na. At least, nakita nyo naman yung resulta, di ba? Sulit yung result eh. Huwag ka nang tumulong sa mga gawaing bahay. Mag-Mobile Legend ka na lang. Total, makapal naman yung mukha mo eh. Pag tinawag ka magkain, kain ka na lang. Huwag ka na magtulong, magwalis lang na. Pagkagising mo sa umaga, Mobile Legend agad. Tapos kape-kape lang, mindset ba? Habang kumakape, Mobile Legend, bakbak, atak, atak talaga. Kahit na sinisermonan ka, huwag mo intindihin yun. Kain ka na lang. Kain ka na lang, makapal naman yung mukha mo eh. Diba? Hanggat sa hindi ka nagiging anemic, tuloy ang laro hanggang sa mythic. Ipaglaban mo. Ipaglaban mo yung laro mo. Dapat nakapokus ka lang eh. Nakapokus ka sa cellphone mo, nakatutok ka lang doon. Kahit na may trabaho ka, huwag mo intindihin yun. Focus ka lang sa Mobile Legend. Ha? O baka mamaya matalo ka na naman, kami na naman sisihin mo. Baka isipin mo naman, nangingialam ako, ha?